Ng puso, huwag mong itago sa isang kahapon. Dapat ang walang hanggan.
Good morning! Today ay may bagyo. Andito si JB. Birthday ni Jerold. Ayun, happy birthday! <laughs> So, magsiswimming kami kahit bumabagyo. Pero sa hot spring kami magsiswimming. At ito ang aming mga baon. Puro drinks lang tsaka chips. Half day lang naman kami dun. Yan, maliit na ano lang. May kape. Dinala ko yung beer kung merong gustong uminom ng beer. <laughs> Tapos, may Yakult, may mga soft drinks. Ayan. And chips. Ayun. Okay na, tsaka mani. Nag-inuman kami kagabi. Hindi na lang ako nakapag-vlog. At ako'y tinatamad minsan. Sorry. Ayan. So, nagwo-walking muna yung mga babies bago kami umalis. Para hindi sila umihi dito sa loob habang wala kami.
Charmaine.
Anong pangalan? Karina? Ayan oh, kahit bumabagyo yung Carina, kami ay maglilibot. Pero dito hindi naman masyadong ano. Oh, maulan lang pero hindi naman mahangin. Mas ano kasi yung mahangin. Delikado. Okay naman kami. Sa mga binaha po sa inyo, sana eh makarecover agad. Sige. Busy ang mga tao. Ay, gulo. <laughs> Gulo ng video. Ay, hindi pala naka-on yung video. <laughs> Eh, after 1 hour, malapit na kami. 650 meters na lang. Wala pa masyadong bahay dito oh, sa Tayabas na part na to. Yung ibang Tayabas, marami na rin. Dito, bundok-bundok pa siya. Simple pa yung buhay nila dito. Ayan, may nangangabayo. Cowboy si kuya.
Seconds.
Ayan, Bukal na Mainit Hot Spring. Ayan, malawak naman yung parking nila. Ayan.
Parang pababa, pababa.
Dito ang parking.
Teka lang, pababa eh. Tingnan mo lalim.
Feeling ko wala masyadong tao kasi weekday today. Mas gusto nga namin yun. Medyo solo namin. Saan ka? Doon?
Pangit, pangit dito eh.
Tinitingnan ka ni kuya. <laughs>
Ha? Walang trabaho.
Ang entrance ay 170. Ayan. Ayan, so papasok na tayo. May mga ano, <laughs> may mga statue. Oh. Ang ganda. Hindi naman. Rough naman. May whale pa dun kunyari, oh. Kukuha na ko lang yung mga whale. <laughs> Oh. May Noah's Ark pa nga dun, oh. Ganda.
Kasama sa spring to.
Hindi ko sure. Pasok tayo dito. Oh. Pwede pumasok dito ganyan. Ayan, may Noah's Ark dun. Ganda niya.
Flower.
Oh, may ano pa dito. May mga sheep. Doon may mga baboy. Ayun, ayun, oh, mga baboy.
May pagka-biblical yung ano.
Oo, meron niya. Si Moises nga ata yun eh, nakalagay. May malaking statue ni Moises. Ayan, oh, ang ganda. Mag-picture tayo. <laughs> Oh, ang ganda. Ang laki kaya. Excited naman yung mga yun. Oh, umalis agad. Pumunta agad sila sa ano, swimming area. Gusto ko mag-picture. Wait lang, ganda oh. Close up ko. Dahan-dahan. Medyo madulas nga lang dito kasi, ayan. Inaano naman nila, tinatanggal yung lumot. Nakikita ko na yung pool, umuusok-usok siya. Sabi ko nga, ibig sabihin meron ditong bulkan na malapit. Yun nga, yung Banahaw. Kaya merong hot spring. Buti hindi pumuputok yung Banahaw, no? Malapit din sa amin yung sa Rizal eh. Ah, ito pambata, 2 feet. Tapos dito yung medyo malalim.
Ayan, oh, umuusok-usok. Ang ganda. Ah, ito, pambata rin. 3 feet lang. <laughs> Di ba gusto natin sa mainit? Ayan na. Ayan, wala masyadong tao.
Naramdaman mo yung ano.
Oo. Nasaan sila? Ay, ayun. May mas malalim ata dun eh. 3 feet lang dyan. Madulas. Oh, may steam bath house pa, oh. Ha?
Teka lang.
Okay na. Ah, may bayad. May bayad. Ah.
Dito yung bayan. Entrance nandun.
Ah, okay. Akala ko libre na eh. <laughs>
Yung 500. Dito daw.
Ito na yung pinakamura.
Oo.
500.
700 yung iba.
Oh, sige.
May 500 din. Nandun sa baba.
Saan yung pool?
Ha?
So, ayan. 500 yung cottage. Akala ko libre eh. Sabi ko hindi na kami siningil kanina. Yung pala dito nagbabayad sa loob ng cottage. Anyway, umpisahan na natin. <laughs> So, may isa pa raw pool na mas malalim.
Nararamdaman ko nga init eh.
So, hanapin natin.
Tingin ko yun.
Ah, indoor. Ang corny.
Pero pwede din siguro yun. Sa gitna.
3 feet lang yun eh.
Ay, 3 feet lang. <laughs>
Oo. Yung malalim indoor. Ito ko sa inyo. Oh, kahit nga walang cottage eh, no? Yung sa mga ganyan-ganyan lang.
Ah, hindi ko alam.
Hindi pwedeng walang cottage. Ano lang, parang nababakbak na yung pintura niya.
Dahil sa init ng tubig niya.
So ayan, nag-shower muna kami. Pwede ba?
Panligo naman yung damit na.
Ano dyan? <laughs> Ah, maligamgam lang.
Mainit din oh.
Hindi naman sobrang init.
Ah, pero masarap. Sarap. Perfect na weather. Kasi para mamasog tayo sa init.
Maligamgam.
Malamig. Ano yun na?
Mainit siya. Mahirap din mabigla ng init eh. Kailangan dahan-dahan.
Hindi naman sa OA na. Sakto.
Para tayo nag-aano sa bathtub. Hot tub. Parang si birthday boy nag-shower na.
May steam house, may steam bathhouse pala sila.
Kaya nga eh, mamaya try natin yung steam bathhouse.
Ayun. Pero parang sira.
Laki ng mukha ko. <laughs>
Ah.
Go, okay. <laughs> Masarap lang magtambay-tambay kasi ano, nandito yung source ng mainit. Ayan yung parang tubo na yan. Diyan lumalabas yung mga init na tubig dahan-dahan. Tapos, sabi nila medyo amoy sulfur daw. Eh ako hindi ko naaamoy. Mahina talaga yung pang-amoy ko. Yan, so sa mga may rayuma, mga nananakit-nakit, bagay dito pumunta. 170 lang yung entrance. Plus 500 na cottage. Hindi pwedeng walang cottage eh. Kailangan kukuha ka. Tapos weekdays kayo pumunta. Kaya yan, oh, solo namin yung pool. Kami lang. Pero dun sa iba may tao.
Yan, maganda weekday. Wala masyadong tao.
Tapos mamaya, kakain pa kami sa Lipa, dinner.
Patingin niyo si Jerold. Ayun, sarap sa likod. <laughs> Ah, aray. Salonpas. Instant Salonpas. Kada ano, kada, ano yung share ng grilling.
Ah, oo, pwede mag-grill.
Pero hindi siya, ang tawag doon?
So, lipat kami pool. Dito sa 3 feet. Kanina walang tao dito. Mas mainit daw yung tubig. Tapos ano, may magandang slide. Tapos, yung lumalabas kasi dito, mainit, umuusok-usok nga eh. Ayan. Sobrang init?
Mas mainit kaysa doon, pero masarap.
Oh.
Kailangan lang dahan-dahan. Ha?
Mainit?
Mas mainit.
Kaya? Hindi.
Kaya naman. Iko-iko mo.
So, nagutom kami. Kain muna. Kaso, ang dala namin mga ano lang, chips.
Ay, sarap.
Sabi ko, dapat pala binaon na natin yung tirang spam. Tapos ano, kanin. Ay, ano, tinapay.
Tinapay. Pwede na yun.
Chips. <laughs> Money. Galing din ano to sa'yo ah, daddy. O, mga daddy yan. Ay, ito hindi. Ito lang dalawa. Ayan, may steam bath pa dito. Maghihiga-higa dyan. Try natin. So, ayan, mahihiga ka lang dito. Tapos mararamdaman mo yung steam lumalabas dito sa butas-butas. Kasi ayan, makikita niyo sa ilalim parang ano, may kumukulong tubig. 15 minutes daw tong nakaganito.
Tapos na kami maligo. Ano na, alas 12 na. Uwi na rin kami kasi kailangan makapagpahinga. At mamaya magdi-dinner naman kami sa Lipa. So, yan ang celebration ni Jerold sa kanyang birthday.
Mainit na celebration.
Ha?
Mainit na celebration.
Mainit? Ah, maulan. <laughs> Anong tawag dito? Hindi na kami magpapakabusog ngayong lunch. Kasi nga mag-i-eat all you can kami mamaya. So, snack-snack lang. Pero minsan pagka ganun, madali rin mabusog.
Dapat sapat lang. Pero hindi yung lahat. Huwag naman.
Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Pag-uwi namin, kumain lang konti. Tapos, nag-siesta. Magbabay na tayo kay Best JB.
Bye! See you again.
<laughs> At least mas madalas-dalas kami magkita ngayon. Hindi kagaya dati. 1 year, ganyan. <laughs> Minsan nga more than 1 year. Ayan, nandito na kami sa Yakimix sa Lipa. Ayan, nandito na kami. Maingay. Baka hindi niyo ako naririnig. Hindi na. <laughs> Tara na. Round 1 salad. Actually, ang dami ng rounds. Oh. Ito ay ano,
Crab stick tempura.
crab stick, broccoli, tsaka shiitake ba yan? Yan, mga iihaw namin. Miso soup. Ang sarap. Sarap ng miso soup nila.
Parang kulang naman sa kanila.
Kumuha akong pineapple kasi high blood ang lolo mo. Ang lakas naman ng happy birthday. Ayan kay JB. Birthday boy. Mamaya may kakantang happy birthday.
Kailangan mo daw sumayaw.
Salad. Salad-salad muna tayo dahil high blood. Round 2 ko. <laughs> Mga maki naman. Tapos round 2 din sa inihaw. Mga, ano yan? Chicken?
Chicken.
Tapos shrimp. Fish.
I-move ko na lang. Oo, ihalo-halo mo na.
Ito na yung mga mushroom. Sarap.
Inoki.
Feeling ko masarap lagyan ng cheese tong maki. Lagyan natin. Hack. <laughs>
Ito may chopstick mo. Medyo.
Round 3. <laughs> Ang daming kinakain. Round 3 na. Pero last ko na to, tapos magde-dessert na. Last. <laughs> Yan, pampababa ng kinain. Tea.